Isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat at ito po kami, ayan, ang aking kasamang barangay tanod na si Dao. Kami po ay magkakaroon ng feeding program ngayong araw. So kaming dalawa ay nagsanib puwersa sa pagluluto dahil hindi po tayo kagalingan sa pagluluto. So ang ating barangay tanod ay inimbitahan ko siya para ako'y tulungan. Siguro naman kahit paano sasarap ang aming lulutuin.
Wow!
At eto nga, tayo ay nag-aano ng kahoy para sa pagsimula ng ating pagluluto. Ayan, pinaano natin ang apoy, padalit-dalit na natin, tapos ilalagay natin ang ating kawali para matuyo na. Ako talaga ay lubos na nagpapasalamat kay Dao dahil talagang pinagbigyan niya yung aking kahilingan na uh, magluto ngayon dito sa tapat ng barangay hall. Kasi nga po dito gaganapin yung feeding. So kailangan po nandito yung uh, lugaw na gagawin namin dahil mabigat po yung tulyasi at saka yung kalderong malaki. So hindi na namin mai-transfer transfer yan. So dito na kami nagluto sa barangay hall. Bali nagdala na lang po kami ng uh, kahoy tapos lutuan. So maganon po. Ayan, magsisimula na si Dao sa ating pagluluto. So ayan, tag-isa kami ng lutuan. Uh, kunwari eksperto kami sa pagluluto. Charot. Ito pong feeding ay um, ginagawa po namin talaga to eh, uh, minsan isang beses ang buwan, tapos me, minsan twice a month. Ganun po talaga ang um, ano namin dito sa barangay. Uh, ginagawa po natin para po sa mga malnourished, kasama na rin po syempre ang mga parents sa kakain ng lugaw na ito. Kasi sobrang dami naman po nito para lang sa mga kids. So dinamay na po namin ang mga parents para pagpunta nila dito, uh, makakain sila ng lugaw. Kasabay po pala ng feeding namin ay ang uh, timbang ng four piece. So marami-rami po ang ating bisita ngayong araw, mapapakain ng lugaw. So din- dinagdagan na po namin ang aming iluluto ni Dao. Uh, iluluto namin na lugaw. Uh, dinagdagan na namin ng uh, isang kilo ang bigas. So ayan nga, nagigisa na ako ng ano, luya, bawang, sibuyas. Ayan, naglagay na tayo ng bigas. Uh, ganito po kami mag-ano ng lugaw. Ewan ko lang po sa inyo kung paano ang paggagawa ng lugaw. Pero kami ginigisa namin ang um, bigas sa um, sibuyas, bawang. Tapos lagyan na namin ng mga samya-samya. Diretso na yan. Wala nang paligoy-ligoy pa. Diretso. Tapos tsaka na namin uh, lalagyan ng tubig. Isa po sa sinusulong ng uh, Sangguniang Barangay members saka uh, kasama si Kapitan na magkaroon kami ng by sitio na feeding programs. So, ayan guys ha, baka naman sa mga nakaluluwag-luwag, tumatanggap po kami ng uh, sponsor para po sa mga talagang ano po, yung mga malnourished, ganon. Tapos sa mga every sitio po ng aming barangay, pwede po namin gawin ito.
Sa totoo lang po, kami po ay nakasimula na sa Barangay Riverside ng ganitong feeding program. Ah, salamat sa nag-sponsor doon. Um, baka sa susunod may mag-sponsor po ulit. So another sitio na naman po kami. Ganun po ang gagawin namin by sitio para po lahat ay ah, madaanan ng aming feeding program. Actually, ng ganitong pagluluto naman, napakadali lang din po ba? Hintayin lang natin lumambot ang bigas. So, ano na, okay na, 'di ba? Yun lang pagpe-prepare ng mga gagamitin mo. Doon lang talaga nakakapagod, ganun. Ah, syempre, hindi lahat ng gamit meron ka. So, manghihiram ka ng mga gamit-gamit, ganyan. So, talagang um, tiyaga talaga talaga. So ayan po at malapit nang maluto ang aming nilulutong ah, lugaw. So talagang prepare na para sa pagkain. Ayan po, magsisimula na po tayo ng pagpapakain ng lugaw. Actually, tuwing may darating, talagang pinapakain na namin. So ayan, mga mga nasa labas. Mer- pwede namang mag-stay sa labas kasi medyo maliit, main, mainit sa may uh, mismong loob ng barangay hall. So pwede naman dito sa labasan. Nag ano din kami ng mga upuan dyan. So ayan si Kagawad Marites Pabrigas. Oh, dyan siya naka-in-charge sa loob. So ako naman, andito ako sa may labasan. So umiikot-ikot lang kami. So ayan, tinutulungan ko na siya dito. Andito ako sa right side. Tuloy-tuloy lang po ang aming pagpapakain ng lugaw. Actually, pag may nadating, umaalis, ganyan. Ay, may mga pa-take out din po kaming lugaw sa mga ayaw kumain doon. Gusto nilang umuwi. So, pinapa-take out na lang po namin yung lugaw para naman makakain. Pati yung mga nasa kasama nila sa loob ng bahay. Actually, tulong-tulong po talaga kami from Kagawad, B H W, B N S, ayan. Pinagtulungan po namin tanod, ayan. Ganyan tulong-tulong po kami dito sa aming barangay.
Marami pong salamat. Thanks for watching, guys. Sala- salamat sa support.